My God, modern house na naman.
Kaya kaluwagan, oh.
Hoy! Bako man ang kawatan ko na sa tambo, ah.
Mga baby, ay ko. Tama, ano na, bibi. Maduyan na, maduyan.
Maduyan na, maduyan, maduyan.
Nandito ko pa, CJ. Pakaputo ka ni Wen. Boring eh, nang mata na baga na eh. Kuni man do, akin na ni.
Baby na naman.
Hindi ka pa kayo pag tayo. Nagbibistado pa kayo ang kung.
Pero pa talaga, nagkakain na, oh.
Oh, ka talaga. Mabuti yung agad Natalie. Ikaw pala ito magpasampa. Oh! Kapasa niya.
Kagabi ka agad, ah.
Ay! Kumando ka, matamaan si Bibi. Remate ka ko.
No, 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 no. No, no. Dalay, asa dita ka na, love? Asa?
Dara, ayaw, ano.
Hindi ba?
Sabi, oh, nililigaw na ako.
Di paghiro, di paghiro. Mga bilyar kita.
Ay, yan.
Oh, kuha na, dali, kuha na, kuha na, kuha na.
Food supply.
Kuha na magabos, kuha na magabos, gabos. Di ba?
Wait. Ay, ibang ko kapong table ko.
Basa-basa ka na ba kang hinang?
Da. Ito pa, oh.
Yan.
Ay, torpedo pati, ano, dami pa, oh.
Ano? Marshmallow? Kasi anak na ko yung pagsabi, Papa. Ano?
Ano, ano, ano?
Halika!
Eh!
Pirang beses pa kantig sa
Pero nga nga.
Ang Pangalawang utos
Binuyan ko na.
Tayo na, tayo na.
Bawal mag-PvP. Kaya bawal mag-PvP dito sa may loob ng bahay.
Hindi pa nga, may paskibit, hindi pa mapasahod.
Kaya ako dito hindi.
Layas ko, sekretary.
Sa
Ay, bubuksan mo muna pati.
Ano ko sa loob ng video.
Paulit sa gusto mo.
Zombie villager ko.
<laughs>
Ay, wait lang. Nakalimutan ako para save ako lagi.
Tibing nga, tibing.
Pero hindi ko na iniwan. Ew, chill.
Wala.
Gara, putik na yan! Zombie! Kay Jarin, kay Jarin. Zombie naka full, full, ano, gold armor. Ew, chill. Okay lang yan. Ay, lugi tayo dyan yata. Ay, no, tiga mo, Jerwin, oh. Ay, no, ay, no. Ay, no, tiga mo, Jerwin. Full of the gold. Pray ka. Pamalasin pa yata ako nito. Dami pang creeper ang lala. Putok na ito yung bahay ko. Check ko na yan.
Dae. <laughs> Laban na.
May akyat bahay.
Leng!
Akyat bahay talaga yung gagamba, no? Lo! Di yan. La.
Buksan, buksan mo, buksan. Yan, aros na kan.
Last but not the least. At tara na at makipagbakbakan para ubusin ang mga nandito. At tayo ay at magmina nang mawala ang at maggawa ng iron golem, the golem ng golem ng tara. Baka pagkalabas ko nito, so, baka may creeper ka agad na sumalubong sa akin. Puti, enchanted pa ba? <laughs> Gara, enchanted pa yung ano nito. Armor nito. Gara. Are you ready? Para mahirapan ako makipaglaban dito. Sige, suot yung shield. Shield. Weh, bele, bele.
Ah! Putik sakit! Lo! Wala na. Oh.
Ah! Arte mo man.
Aray ko. Gagi. Sabog yung base ko. Aray ko.
Durugas ko yung manghiling ano.
Sabog yung base ko, Ben.
Mga ano.
Oo. Sabog yung base ko dun. Dora, may creeper ka agad sa salubong, sabi ko na eh. Di spawn talaga eh. Wait. Ayusin ko lang ang bahay ko. Good yun, ano na yan eh. Spider na yan eh. Spiderini yan eh. Aray ko. Paano ko to ano ha? Takpan ko na ang dirt. Ayan, dirt na. Alam ko na, alam ko na, alam ko na. Hindi ko mabuksan pa rin na ito ng ano. I create ko ulit to. Bilang obsidian. Okay na yan, wala naman akong ano eh. Aray ko. Where is my pickaxe? Aray ko, paano ko to kaya ayusin? Ano lang. Okay, dito na ako. Tsaka ko na to ayusin.